Alam nyo ba kung bakit may mga nakasabit na tinapay sa basurahan ng Saudi? Sa tagal ko na nga dito sa Saudi, ngayon ko lang nalaman ang tamang kasagutan nito.
Why they are putting the leftover bread on the side of the garbage?
Bilang isang content creator, normal lang na maging malikot ang iyong kaisipan tungkol sa nangyayari sa ating lugar. Kaya naman, nagtanong-tanong ako kung ano nga ba ang ginagawa ng mga tinapay o kubos, yan ang tawag dito sa Saudi. Bakit nga ba isinasabit ito sa gilid ng mga basurahan? Noong una, napaisip ako, ito ba'y pinapakain sa mga kumukuha ng basura? O baka naman may iba pang rason? Kaya naman, di na naman ako nakatiis at tinanong ko na sa isa sa mga lokal dito.
Hi Hamad, why they are putting the leftover bread on the side of the garbage?
Uh, first, let me say hi to Marty's followers.
Yes, thank you.
And then second, because it's of our religion, uh, we're not supposed to throw any food inside the garbage. Second of all, uh, it's for uh, animal, you know. Some people take it for uh, to give it to the camels and sheep and also birds, you know, uh, like pigeons and something like that.
Ah, okay. Ah, okay. So they are feeding the animals.
Yeah, yeah, it's for the animal.
They are not eating it.
No, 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 it's not for people. You know, it's not edible.
Ah, okay, okay.
It's for uh, animals.
Now I know. That's fantastic answer.
Yeah, exactly.
Thank you, Muhammad.
You're welcome. Anytime. Uh, goodbye.
Thank you.
<laughs> Bye.
Bye-bye.
Ayun naman pala ang sagot. At kanina nga, habang papauwi ako galing sa trabaho, may nakita akong isang Bangladesh na umagaw sa aking atensyon ang kanyang ginagawa. Kaya naman, nilapitan ko ito.
Hi, brother. Assalamualaikum. What's that? Ah, it's, it's a kubos. Ah, ito guys, yung mga tira-tirang kubos. Iniipon niya sa isang ano, sako.
Aha, kabus, kabus.
Ada jib, ada uh, kida? Ah, kida? Sim sim? Ah, so guys, ito yung pinapakain nila yung mga pusa, ayan oh. Ayan, ganyan. Ay, ang dami. Ah. Yeah. Iniipon nila yung mga tinapay para pampakain sa mga hayop. Galing nila guys, oh. Koyes, koyes. Oh, tinuturo nila na tinuturo niya na para sa ano daw, i-bless daw ng Panginoon. Ayan oh. Katir. So ganito dito guys yung uh, magandang kaugalian ng Saudi na iniipon yung mga tira-tirang mga tinapay para ipakain sa hayop.
Ata factory, factory.
Factory, ah, hada from factory. Ah.
Ba, ba.
Name, name, what what's name?
Ada Mazara.
I no no, name, name, name.
Name.
Name, inta name.
And Abdul Kalam.
Ah, Abdul Kalam. Nice to meet you, Abdul Kalam. Mm. Mm.
Ah, inta Bangladesh o ah, Bangladesh.
Ah, ada Bangladesh.
Taga Bangladesh daw siya guys.
Ada Bangladesh baba.
Hmm. Hada jib pulos, hada ta, ta, ah, napar jib pulos inta?
Ah, Asara.
Sawi kida? Asara. Ah, okay.
Ada kis asara.
Oh, ang isang sako daw ay ten riyals guys.
Ada kis asara.
Ah, oh, ito nakaisang sako na siya oh. Napakadami. So binibenta niya pala yan ng ten riyals. Galing.
Ada Pilipan.
Aywa, ana Pilipini. Ah. Okay, shukran, shukran.
Shukran.
Brother, shukran.
Yalla.
Shukran, shukran. Bye-bye.
Tamana, tamana baba. Tamana.
Okay, okay.
Tamana.
Aminado ako na hindi naman ako kagalingan magsalita ng Arabic, pero nagkaunawaan kami. Pero bago ako nakauwi ng bahay, tila nagkaroon ng konklusyon ang aking mga katanungan.
So guys, ito yung sinasabi ko na nakikita ko na sinasabit nila dito sa basurahan. Actually, good pa siya guys, malambot pa. So kapag nainitan ito, titigas na siya at ready na siyang ipakain sa ibon. So ayan guys, oh. Super good pa siya.
At tila mabait sa akin ang panahon dahil nakakita mismo ako sa kalsada ng mga tinapay na handa nang ipakain sa mga ibon at hayop na nagugutom. Maging ang mga inuman na ito na nagkalat sa buong Saudi. Dito umiinom ang lahat ng klase ng ibon at hayop na nauuhaw. Ngayon, malinaw na sa aking isipan ang mga katanungan. Ayon nga sa lumang kasabihan, kung ikaw daw ay nagpapakain sa mga hayop na nagugutom, ikaw daw ay pagpapalain at hahaba ang iyong buhay. Pero teka, lilinawin ko po yan ha, yung literal na hayop, hindi yung hayop na iniisip nyo. Ito po si Mid Uragon. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat.
Hi Hamad, I have a question. Why the people putting their leftover garbage, their leftover garbage on the side of the garbage, on the side of the garbage? Oh, no, no, wait. Hi Hamad.